Isinailalim sa state of calamity ang apat na barangay sa Cebu City matapos ang magkasunod na sunog na tumupok sa mahigit tatlong daang bahay. Nakatutok si Nico Sereno ng G M A Cebu.
Isang sunog na naman ang tumupok sa dalawa pang magkalapit na barangay ng Quiot at Kinasangan kaninang alauna imedya ng madaling araw. Mabilis na tinupok ng malaking apoy ang magkakadikit na bahay na gawa sa light materials. Ang mga residente hindi mapakali dahil sa lawak at bilis ng sunog. Kanya-kanya sila sa pagsalba sa kanilang mga gamit. Ang ilan, anak na lang ang bitbit.
Wa sad kay nangatuog man mi.
Kwento ni Lani Mikulob, nagising sila ng may sumigaw ng sunog at napatakbo kahit nakapaa.
Nang nasyagit naman, sige kay naman sunog. Mao to nang nindog na lang sa.
Mata na ko kay sunog naman ang ako lang ang mga anak siguro da diri na kay mo rin.
Si Annalyn Lubiano naman, nagising na may sunog na, kaya ang mga anak niya ang inunang iniligtas. Tinatayang aabot sa dalawang daan na bahay ang natupok sa sunog na umabot sa Task Force Alpha. Nahirapan ang mga bumbero dahil sa makipot na daan at paakyat pa sa bulubunduking barangay. Kinakailangan pang pagdugtong-dugtungin ang mga fire hose para mapasok ang mga bahay na nasusunog. Ang isang bumbero naman dinala sa ospital matapos mabundol ng water tanker ng Emergency Rescue Unit Foundation.
Ang cause under investigation pa ta.
Ayon sa Cebu City Fire Marshal, iniimbestigahan pa ang pinagmulan ng apoy. Sa tabi lamang ng mga nasunog na barangay, nanatili ang mga nasunugan. Pagdating ng umaga, nagbalikan ang ilan sa mga nasunog na bahay para isalba ang anupang pwedeng pakinabangan. Ang naturang sunog ay sumiklab ilang oras lang matapos ma-fire out ang hiwalay na sunog sa Barangay Careta at Barangay Tejero sa Cebu City kahapon din. Nagdeklara naman ang Cebu City ng state of calamity sa apat na barangay na apektado ng dalawang magkasunod na sunog. Mula sa Cebu, Nico Sereno, nakatutok twenty-four oras.